So yan mga boss, good day. At i-actual natin ngayon mga boss yung ano, yung ginawa nating DIY na Italian switch mga boss. So ito yung Italian switch na nandito na yung switch ng MDL, high and low, may hazard, passing, busina, tapos left and right na signal light mga boss. So almost complete na siya mga boss. So sa pamamagitan ng switch na to at nag-convert tayo ay mapapagana natin ng maayos yung ating mini driving light. At so yan mga boss, ito yung ano natin, DIY natin mga boss, pero hindi pa siya talaga as in maganda yung pagkakabalot kasi hindi naman natin balak to ilagay sa motor natin mga boss. Pinakita lang natin kung paano yung function niya para makita ninyo mga boss kung paano siya gumagana at kung gusto niyo mag DIY. Meron naman tayong diagram na ito mga boss. Okay? So ito yung ano, mini driving light na gagamitin natin. Dito rin yung ano niya, connection niya. So yan. So binuksan na rin natin yan mga boss para sa connection ng ating battery. Simulan na natin yan mga boss. So ito na nga mga boss yung ating Italian switch at meron din itong ano, yung stock socket para dun sa ano natin, sa conversion natin mga boss. Gagawin natin, tanggalin lang muna natin to, yung stock. So yan. Tapos tanggalin lang natin tong connection niya mula dun sa stock. Okay. Sunod yan mga boss, syempre ilagay natin tong ano natin, switch na ito, o yung socket ng Italian switch. Okay, so nakakabit na yan. Iwasan lang natin mailagay o madikit tong mga relay natin mga boss kasi wala pa siyang balot sa ground. Tapos etong ano na to mga boss, tong wire na to, kung makikita ninyo, ito yung papunta naman sa ating accessories wire. So yan yung accessories wire natin. Mas maganda talaga dito mga boss kasi para wala tayong puputulin na wire dyan sa ating motor. Para dun sa paghanap natin ng accessories, dito tayo kukuha mga boss. So i-ano lang natin to, fix lang natin yan. So yan, meron na tayong accessories at meron na tayong connection dito sa stock socket ng ating handle switch. Susunod naman itong mahabang wire mga boss. So yan, itong socket na to para to sa MDL. Tapos ang isa naman na to para sa positive wire. Ano tayo man? Ikot ka rito.
Pause mo. Pause. So eto na mga boss yung wire natin. At tinap natin yan sa positive para may positive supply na galing sa battery yung ating setup mga boss. So dito naman sa mini driving light mga boss, ganun pa rin siya, meron pa rin siyang balas. Tapos yung high and low natin, kabit natin dito sa ano, sa socket mga boss, mula dun sa ating Italian switch. So kabit lang natin to, okay? Tapos etong isang wire mga boss, kabit naman natin siya sa negative. I-post mo naman. So yan mga boss, meron na tayong negative at meron na tayong positive mula sa battery. Pwede naman din sa body ground o sa negative wire, pero mas maganda sa battery mga boss. So paganahin na natin mga boss yung ating motor. Okay. So naka-hazard agad. So yan mga boss, makikita natin na naka-low yan. Tapos pag hinay mo, so dito ka rin. Dito ka magko-control mga boss. So high. Okay, high. Low, high, low, high. Passing. So nagpa-passing siya. Tapos yung ating signal, kaliwa. Tapos yung kanan. Okay. Yung hazard. So yan, may hazard tayo. Okay din yung hazard. Busina. Okay din yung busina. So gumagana siya lahat mga boss. So yung pinaka main natin dito mga boss is yung pagpapagana naman dun sa ating mini driving light. So ito yung ating mini driving light. So yan, dito mahal. So di ba dito ka banda. So yan, pakita mo yung headlight. Kasama to. Dito ba yan, gumagana yung ating passing, yung ating high. So yan, gumagana low, high, passing. Tapos pag gagana yung ating low beam ng ating mini driving light mga boss is i-on lang natin tong ating switch. Yung switch na malaki mga boss. So yan. So yan, naka-low siya. So magpa-passing din yan. Passing niya is yung high mga boss o yung puti. So paano naman siya mag-high mga boss? So mag-high siya kasabay din ng high ng ating switch ng ating headlight. So pag naka-low to, naka-low din yung ating mini driving light. Pag naka-high naman siya, mag-high din yung ating mini driving light kasabay ng high ng ating headlight mga boss. So ang pinaka-control talaga niya is nandito yung pinaka on-off niya. Kaya hindi na tayo maglalagay ng extra switch na mga domino kasi nandito na rin sa Italian switch mga boss yung pinaka-switch niya. So yan, okay.
So ganyan lang siya gumagana mga boss. At hindi natin kailangan ng extra switch para sa ganitong klaseng setup mga boss sa ating Honda Click.